Awan mo muna, tigasin mo muna.
Patitigasin. Pero pag uh, ganyan-ganyan na, latag na diretso, maski tuloy-tuloy na, no?
Ah, oo. Kahit tuloy-tuloy mo lang. Kahit ito ay apat, pwede ito.
Oo. Ay, oo. Siya nga, ano, dami.
Diba mga idol, oh.
Gra siya nga, ano?
Malinis na yung ano natin, roller.
Oo.
Kahit kukunti lang ang thinner na yan.
Oo.
Tapos yung thinner na yan, huwag mo itapon. Ibalik mo lang din sa galon. Hindi yan titigas.
Mm.
Kinabukasan, magagamit pa uli. Yan yung gagamitin mo uli.
Oo. Oo. So yun mga soyo, andito tayo ulit sa Dambuhalang Bangka na fiber. So ano na sila kabangka, si Francis. Akyat tayo. At uh, yun na nga yung kuha natin. Uh, ngayon, magkakabit nga daw po sila ng roving. Roving mat. Kaya binalikan natin, binalikan natin, hindi na natin kasama si Raps T V Vlog at naglambat daw sila. Sila Tuna Hunter. Ayan na oh. Lakas na ng hangin dito mga soyo. Ah, paspasan pa rin dito sila sa loob oh. Ah, nailagay na yung divider. Bah, hinihirit naman ni Idol Kabangka. Paspasan na yan, Idol.
Ay, idol.
Paspasan na yan.
Oo, dito na kami.
Yun.
Nakipagdigmaan na kami.
Maigit ang hangin ay pala, papalayuhan eh.
Oo.
Ang amoy ay papunta doon sa kabila.
Yan, nakalamang-lamang tayo sa lamang tayo sa posisyon.
Nakalamang-lamang tayo ng ganang style. Oo.
Ha?
Hindi sa lubong doon sa ilong.
Oo.
<laughs> Ah, hindi. Kuan muna to, four forty. Na, kuan. Fiber mat.
fifty R, idol.
Mm. Pero ito.
Lock.
Yun oh. Ah, may kulay siya no, may kulay na.
Oo.
Lagyan mo na lang siya ng kulay.
Ah, agad idol. Nakailang pumpa lang kami. Ubos na yung isang three hundred milliliters.
Isang ganan. Ah, uh, ah.
Kailangan medyo matapang-tapang idol ang ating timpla.
Oo, para mabilis.
Kasi yung panahon ng ating oh, inahabol.
Oo, para mabilis matuyo. Mm.
Kahit abutan siya ng ulan, basta nabakal na, okay lang.
Oo.
Pero wala namang ulan na darating, kuwan lang yan.
Ganda na oh.
Pananakot lang.
Ilang patong yan, Idol? Gagawin nyo?
Dalawa lang, idol.
Ah, hindi na kayo magro-roving mat?
Dalawa lang, kay di na.
Ah, hindi na.
Puro four fifty lang.
Hmm, puro four fifty.
Yan ay kwan naman, mayroon ng mga nauna.
Ay. Paspasan talaga ito, mga kasuyo.
Yo, kwan. Walang hiya-hiya dito. Idol, ang kwan, paggalaw.
Oo.
Kailangan, kwan na.
Ano? I-videohan kita para may kopya ka rin.
Ay, tama.
Yun lang ang password nito.
Ikis lang yan. <laughs> Ano ba yun?
No. Okay, play mo na rin.
Yun ba yan? Oo. Double.
Oo. Hindi ko nakasama si Raps T V Vlog at nakuan daw ay.
Oo, eh, sabi ko nga. Ba't?
Nagkuan, nag, naglambat.
Ay, naglambat.
Oo, nanghuli ng pangulam.
Oo, aba.
Para libre ba? Hindi na bibili.
Ano ba, nakagalaw na yung kanyang bangka.
Hindi pa.
Pero, buwan na no, nakapintura na lahat.
Oo, pinturado na. Talagang talaga siyang siksik na siksik ano.
Mm.
Para dikit na dikit, wala siyang hangin.
Oo, sa lubo na ano namin, na, yan ang iwasan natin, yung bubbles.
Para na di siya nagkakahangin. Bubbles.
Mabuti kung si Bubbles lang ng ano, idol.
Oo.
Bubbles lang ng, ano ba ito? Probinsyano, kaya hindi natin iwasan yon.
Oo.
Mm. Pero sa kabila, idol, para
Hmm, sige.
magandang birada.
Ah, binabasa muna.
Oo.
Tapos saka ilalagay yung kuan.
Para mabilis ng pagkabasa ng ilalim, idol, madali ng
Dumikit.
madaling ano, madali ng basahin ng mat.
Oo.
Mhm.
Wow. Bango. Yan.
Ah, di agad. Wala nang tabas-tabas, diretso na.
Diretso na, idol.
<laughs> Diretso latag.
Isang galaw na lang ito para hindi tayo abutin ng unos.
Pakiawan. Baka biglang, baka biglang ulan ano, sayang. Paano idol pag ganyan? Medyo basa-basa pa siya tapos ay inabutan ng ulan. Anong, anong mangyayari?
Basta maganda ang pagka bakal, idol, hindi natatanggal ang resin. Ang tubig kasi, naka, nakakuan lang yan sa resin.
Nakaibabaw lang.
Nakaibabaw.
Hindi siya C C M.
Hindi, hindi sisim.
Ah.
Lalo na kung medyo may mata, ma, matapang-tapang ang timpla ng hardener.
Oo.
Tinutulak ang tubig ng hardener eh.
Oo. Nahihiwalay.
Mm, naiwalay. Dahil ang tubig nito. Wag lang yung bago lang na kuan tapos medyo ma malabnaw ang hardener mo.
Oo.
Ayun talaga, idol. Sigurado yan.
Wash out.
Kinabukasan yan eh. Puro langmat ang natitira.
<laughs>
Inaagos ang resin.
Oo. Ayun, bilis lang. May kuha na siya. May humps na. Ah, isang patong pa lang yan ano.
Isa pa lang, idol.
Ah, pangalawa yan. Hanggang dalawa. Oh, tibay na yan dito. Sa parteng ito, matibay na yan. No. Hanggang dito yan sa mga suyo. Sa baba. Bilis lang maubos ano.
Isa pa. Isang, isang timplahan na lang, idol.
Oo.
Sakto na dito. Ay yung aming resin, yun na lang din. Naubos na. Hintay na naman bukas may resin darating.
Ah, naubos na. Ah, bukas pa ang kuha niya, supply.
Hmm.
Tulak ang mga lubo-lubo.
Eh, hindi na kayo nag-order ng mga team, uh, kuan yung drum-drum.
Drum. Wala na, idol, kasi hindi na makokontrol kung ilan pang makukonsumo dahil nga kuan na lang.
Oo.
Finishing na lang tayo. Ano?
Sayang yung resin ko dun sa kuan ba, sa bangka.
Oh.
Tumigas. Hindi eh, hindi.
Nalagyan, nalagyan ba ng hardener? O sumingaw lang?
Baka sumingaw, ay wala naman singaw, taka, nakatakip naman.
Nabilad.
Nabilad. Ganun pala yon?
Pla- plastic ba kinalalagyan?
O plastic?
Ah, pag plastic kinalalagyan na, idol, ah, sigurado yun.
Galon sa galon.
Mm. Pag galon.
Pag galon ay nakukuhan siya. Pero pag lata,
No, okay. Paglata, hindi basta-basta yan.
ay hindi siya basta-basta na, basta wala,
Kaya dapat yun, inila, ni, nilipat mo sa ano, nilipat mo sa lata.
wala siyang singaw. Sa lata, no?
Mm.
Ganun pala yun. Kaya nagtaka ko sayang yung kalahati kong galon.
Oo, para hindi,
Sa lata pala yun nilalagay. Para hindi madaling tumigas.
oo. No.
Ay, last two minutes na pala. Wala na pala silang resin mga soyo. Kaunti na lang pala.
Tama sa parang sumuda.
Ah, dinodouble mo na kaagad.
Oo, idol.
Para hindi na babalikan.
Oo.
Para isang pasadahan na lang. Hmm, no, dublihan na pala kaagad. Pwede pala yon. Kala ko ipatutuyuin pa bago ipatong uli.
Hindi na, idol, kaya pa naman.
Hmm.
Ka maraming patong, yan, adjust tayo ng kuan.
Ah, ganun pala yon.
Isang tatlong patong lang, bitawan mo muna, tigasin mo muna.
Patitigasin.
Mm.
Pero pag ganyan-ganyan na, latag na diretso, maski tuloy-tuloy na, no?
Ah, oo. Kahit tuloy-tuloy mo lang, kahit ito ay apat, pwede ito.
Oo. Ayos. Wala pa. Pinapaspasan mo talaga ba?
Oo, ito.
Para hindi makahabol ang ulan, baka biglang magsubas ko mga kasuya.
Hindi na kang timplahin eh.
Oh, pangitim na naman. Abay ano? Parating na idol. <laughs>
Kailangan mabilisan na ito, idol.
Mabilis ang timplahan niya, no? Pa.
Yan, matapang talaga yan para
Ah, tapangan mo na idol. Bayan ang subas ko.
pakpak yan.
<laughs> <laughs> Aba kaya mga ten minutes pataas. Okay na yan ano.
Ay, five minutes lang, idol.
Ah, five minutes lang. Maski may paambon-ambon.
Mm.
Ah, okay na pala yan pagka ganyan. Aba, bayan na nga ang ambon. Parang nakiliti na sa aking skin.
Ha.
<laughs> Wala laman ano.
Malalaman natin, idol, to.
Matesting.
Oo. Basta maganda lang ang pagkabakal, hindi basta-basta, idol.
Ah, ayan mga soyo, walang dapat ikabahala sa mga magpa-fiber dyan. Tapangan nyo na lang ng kuan, hardener.
Kaya kung mayroon lang cobalt, idol, cobalt ang aking ya, mimix. Sasamahan ko ng cobalt.
Ah, cobalt, pang paano naman yun, idol?
Ay, pampabilis talaga yun, idol.
Ah, pampabilis lalo na matuyo.
<laughs> Oo.
Ah, cobalt.
Yan, mga kadalasan mga ginagamit ng mga ating mga kasamang magpa-fiber, lalo na bandang Cebu.
Oh. Pangpaspasan talaga.
Mm.
Last na yung kuan mo yun, yung resin na yun, yung isang timbang yun. Last na pala yan.
Dalawang timpla.
Oo. Adi, hantayin nyo pa yung kasunod na yan at meron pa kayo dito sa baba.
Oo. Okay.
Aba kay eh, saktong-sakto lang siguro eh, parating na ang ulan.
Ah, sakto lang talaga, idol.
<laughs> Tansya lang.
Parang natansya lang. Kaya na yung mga, pag dumating mga sampu minuto pa, eh, wala na, tapos na na ito.
Ah, okay na. Hindi na masyado.
Matigas na yung unang one na yon.
Oo. Yan lang talaga, oh. Ayos.
Tanggalin natin yung mga bubbles na yan.
Yung roller mo, idol, nagagamit pa yan pag binabatad sa rocker.
Oo. Hindi to, lilinisin mo talaga maayos, idol, para, yan, idol, oh.
Ah,
Kakatapos lang nitong
kabila.
kabila, malapit na, na parang nainit na sa aking kamay.
Oh, init talaga yan. Ay, matapang yung tinimpla mo, ano?
Hmm. Ito, medyo hindi kagad kumagat. Hmm. May ano, may ilog, may lubog, ayos na. Yan, okay. Dahil idol, para magagamit kagad, magagamit pa ito sa mga susunod na, no, lilinisin lang, kakayurin.
Oh. Ah, kakayo rin.
Hmm, may kahit anong pangkayod, basta.
Basta matanggal lang yung resin.
Oh, katulad nitong
Yung lapot.
ah, hindi.
Kinakayod lang, katulad dito, idol, oh.
Oo.
Pwede pa magamit, oh. Malambot pa, oh.
Oo, siya nga ano.
Hmm. Ay, luma na yan.
Oo, magagamit pa.
Gawin mo ulit. Para hindi masayang yung resin. Dito natin kakayo rin sa...
Oo, ila, ila, isa galon.
Oo, dito.
Ah, dyan na. Ay, oo. Siya nga ano, dami.
Diba mga idol, oh.
Gra siya nga ano.
Nalinis na yung ano natin, roller.
Oo. Ah, galing.
Tapos, ikuan mo sa thinner. Tapos kayo rin ulit yung thinner.
Ah, sus, ang dami ko na sayang ganyan.
Nasayang ano.
Kasi wala pang isang oras na tumigas na. Napa,
Sa totoo lang, idol, ang, ang amin ditong ano, ito, minsan naabot ng isang linggo.
isang linggo. Yung isang ganyan.
Oo, pero manipis na, katulad na nung isa, manipis na yon.
Oo, manipis na, oo. Ganun lang pala yun.
Kailangan, idol, matkuan din, maging kuan ka rin sa paglilinis nito.
Oo.
Katulad, idol, wala na, oh.
Wala na.
Oo, pag ito ay kinuan mo na sa kuan, sa thinner, gamit mo na naman siya kinabukasan.
Oo, pag ibatad mo siya.
Hmm. Huwag mo ibabad.
Ay, wag ibabad.
Huwag.
Linisan talaga siya.
Lilinisan mo lang tapos ihangir, kuan mo.
No. Ah. Pala yun.
Kung binabad mo, titigas. Pagka binabad mo, idol, natigas, na, natigas.
Ala, tigas pa rin.
Oo.
Ay, ganun pala yun.
May natigas, oo.
<laughs> Oo.
Ganito. Para
Nakakuha tayo ng idea.
kuha tayo thinner para
Sige.
dito lang kukuha.
Bubuhusan mo lang siya.
Hmm.
Ah, nakuha lang si Idol Kabangka. Mga kasuyo ng kuan, ng uh, lacquer thinner. Mapakita niya sa atin kung paano maglinis ng baby roller para hindi tayo maging maksaya ang pagkuhan. Hindi maksaya ang pagbili. thirty pesos din kaya yan. Yung isang uh, roller, roller na yan. Nabubulol man ako.
Yan.
Roller. Yan. Ah, nilagyan mo na yan.
Yan ko. Oh, yan, oh. I, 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 isagasa mo lang siya sa thinner, kahit kukunti lang ang thinner na yan.
Oo.
Tapos yung thinner na yan, huwag mo itapon. Ibalik mo lang din sa galon. Hindi yan titigas.
Mm.
Kinabukasan, magagamit pa uli. Yan yung gagamitin mo uli.
Oo. Oo. Ganun pala yun.
Para hindi masayang ang ating mga gamit kasi mahal ito.
Oo. Oh, mahal, thirty pesos din kaya yan.
Kano ito? thirty, twenty-five, depende.
Mm.
Oh.
Kahit anong bagay na pwede mong ipangkayod dito, pwede.
Siya nga ano.
Hmm, spatula. Ang ginagamit yung tres kanto para may ano siya, may oh, nasasakop niya yung kabilog ng ano.
Oo, madali. Oo. Hmm.
Linis na siya, idol. Wala nang
Okay na yan.
okay na ito, hindi na ito titigas.
Hindi na yung titigas.
Katulad nung isa na iyon, tingnan mo yun ay limang araw na yon.
Oo, nipis nga lang siya.
Simula nung Lunes.
Hmm.
Pero ninipis talaga siya, idol, katagalan.
Gagawa na napupudpud siya, no?
Oh, siyempre kakapunas. Yan, idol, wala na ano.
Sus.
Ang unang itinuturo sa pag-aaral ng pagpa-fiber, idol, yung paglilinis ng gamit, brass.
Oh. Brass, oo.
Kasi unang-una, itong brass na ito, ginagamit mo, malaki kikitain mo.
Mm.
Ngayon, kung bili ka ng bili, bawas dun sa kikitain mo.
Oo, yun, tama.
Uh, di ba?
Tama yun.
Ganon, oh. Okay na siya.
Mm. Patutuyuin na lang yan.
Tapos, eh, pwede mo na siyang isabit.
Oo.
Sabit mo lang dyan, kahit maulanan, okay lang.
Ayun, nakakakuha tayo ng idea doon kay Idol Francis.
Oh, para sayang din naman.
Oo.
Ang sabi nga, eh, kunting halaga lang yan. Pero ang kunting halaga na yan, pag naipon, malaking halaga.
Pag naipon. No, pag dumami.
<laughs> Ang makaubos ka ng sampung piraso, ay di magkano na, kung tres, tre, kung thirty, di three hundred na.
<laughs> Ade. Ta three hundred pesos din.
Oo. Ha? Mamaya, oh.
Ayan, okay na.
Ano ikakarga? Sige na. Oo, oh, sige, hindi, gamitin mo yung motor. Marunong naman ako magmotor eh.
Tanggal lobo na lang. Ayan, tuyuin na.
Kahit umulan, idol, basta nabakal na yan,
Oo.
safety na siya. Kasi kung umulan yung mga maligaw, sayang.
Baka maulanan. Bay, bangkang Pangulo nga, wilin. Kang nakaarya yata to galing sa kuan. Taguan. <laughs> Oh, idol, yung itong kuan mo.
Galing sa taguan yan, idol. Oo. Ayan, maraming salamat.
Ah. Oo. Yan ko na. Yan.
Ayan.
Okay.
Ayan.
Bababa na rin ako.
Oh, sige, idol, at uh, parang malapit na ang unos.
Oo, oh, malapit ang unos, maabutan pa tayo.
So yan mga soyo, thank you for watching. Uwi na rin ako at uh, wala nang ulan, <laughs> parating na.
Yan o. Pero bago magkarating yan, idol, tuyo na yung aming ano.
Oo, tayo na yan. Oo.
Medyo mga thirty minutos pa siguro baka hindi maka, ano yan, medyo lumiwanag.
Oo.
Mabilis kasi yung kuwan ng kuwan, kaya hindi nakakaulan agad.
Oo.
Mabilis yung takbo nung Oo.
Hangin. Ah, paspasan. Anong ginagawa niya sa, sa loob, idol? Anong ginagawa nila? Ah, divider?
Nagkukuhan sila, nagbibigay.
Ah, nagbubudika.
Ano? Ano oras mo ngayon?
Ayan, thank you for watching mga soyo. Salamat po ng marami.
Sa trabaho.